Hello guys! Magandang tanghali po sa ating lahat and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay November seven, Friday. So kanina guys, nilinis ko yung ating uh, ref kasi dinefrost muna namin kasi ang daming yelo doon sa bandang freezer. Wala na kasi siyang takip guys. Ayan oh, bagong linis siya. Ayan. So ilalagay ko ulit. Yung mga laman nito guys, nilagay ko muna doon sa freezer na puti. So yung freezer na puti, naka-defrost din yan guys. Kasi yung, yun nga, yung, di ba, pag gumagawa ako ng yelo, minsan talaga di maiwasan guys na nagkakaroon siya ng butas kahit hindi mo naman siya tinatanggal, yung, di ba, kahit yung kalahating yelo hindi ko tinatanggal, pero talagang nabubutas talaga siya siguro dahil na mismo sa, ano, yung sa plastic na, na shore. Yan. So pag nabutas guys, syempre yung tubig noon punta doon sa baba, ayun, pag kahit lagyan mo siya ng matitigas na doon, pag may ganun na nabubutas, talagang tumitigas siya. So mahirap na siyang tanggalin at saka padami ng padami yung tubig pag nabubutasan talaga siya. So siguro kailangan uh, maghanap ako ng ibang, pero hindi naman madalas guys na ano, since matagal na rin siya naka-on at hindi, matagal na rin na hindi ko siya na-defrost, i-defrost ko, dinefrost ko na namin kagabi. Ayan, so yung laman nandito, yung laman nito nandito sa freezer na ito. Ayan oh. So lahat na nandito guys kasi wala muna akong, wala akong malagyan. Pero yung yelo, gumawa akong yelo, nilagay ko muna dito sa ating, ay, ano ba yan? Nilagay ko dito sa, ano, so yun oh, yung mga yelo natin. Ayan. Kasi sayang naman guys kung wala tayong yelo ibenta. Diba, napakainit ang panahon, kailangan ng yelo. Tsaka talagang mabenta naman talaga yung yelo. So ayan yung ating mga, ano, ating mga soft drinks, lahat nandito. Yung ating Dutch Mill, yung Yakult, Delight. Yan, naipit na ako. Yan, nandito lahat. Yan, mga Chuckie natin, chocolate lahat. At ibabalik ko na siya dun guys kasi bagong linis na. Yan, dito lahat. So, para pag ano, nalinis ko na to, uh, malagyan ko na siya ng pang-yelo natin at makabenta na tayo ng yelo. Kasi kailangan ko din guys to kasi uh, bibili kami ng frozen. Naubos na rin yung frozen ko. Ilan na lang to, no? Wala talagang frozen. Siguro ano na lang to. Ito na lang natira guys, oh. Uh, dalawang siomai, tsaka dalawang ganito, yung patty, tasty patty. Yun na lang yung aking frozen. So may mga naghahanap na frozen, wala akong frozen. Sayang ibenta, di ba? So ayan, puno-puno. <clears throat> Ito sa inyo. Ayan, oh. Di ba? Ito yung mga soft drinks kong ano. So may mga ano pa to, may, nag-yellow pa kasi yan guys. Pero dito banda, natunaw na siya. Pero yung sa ilalim, meron pa. Yan. Pero madali na lang yan tanggalin. Kasi kahapon pa to eh, dinefrost. Tsaka lilinisin ko din siya. Ayan.
So, hindi pa rin tayo ano sa mga soft drinks, no? Kasi meron pa din tayong soft drinks na mabebenta kasi nga nandoon. Yan. So, ililipat ko na guys. Lalagay ko na dito. Tingnan ko muna kung tuyo na itong nilagay namin dito. Pero kasi siyang ano guys, di ko alam kung butas. Di naman siguro siya butas. Yung ano lang niya, yung uh, tawag dito, yung ito ba, yung pintura. Yan. Kaya lang nilagyan namin doon ng itim. Parang, ang tawag doon daddy? Parang rubber na pandikit para hindi lang ano. Basta yun. <laughs> Ayan. Ayan. So, babalik na natin. Kasi ilalagay ko, ilalagay ko naman dito yung aking mga frozen products, yung iba. Tapos yung iba naman andun sa ating freezer na puti. So, ang lamig pa din siya guys. Sobrang lamig pa rin. Ang problema dito sa ref na to guys, since nga wala na siyang takip, ah, uh, mabilis siyang magyelo yung dito sa ilalim. Tsaka dito nagyelo na siya. Sobrang dami. Tapos dito din nagyelo. Mabilis lang siya. Pag nilagyan mo ng kung ano-ano dyan, yung mga frozen natin, mabilis lang siyang, mabilis kumapal yung yelo niya. Kaya, minsan di ko na nagagamit yung taas. Dito na lang, para at least malamig pa din, di ba, nagagamit pa din natin sa mga soft drinks natin. So, ayan tong ating mga soft drinks guys. So, maglalagay ako ng mga soft drinks naman na malalaki, yung kasalo at saka yung Red Horse para may malamig na tayong uh, mga yon.
Ha? Mantika? Wait lang. Wait lang. Ito yung ating ref guys. Ayan, so wala kaming frozen. So bibili pa kami. So ito yung ating sa Red Horse. Ayan. Tapos yung ating dito, merong mga sitos. Ayun dito guys, yung mga mismo. Dito ko siya nilalagay kasi malamig siya diyan kasi nga naghihilo. <laughs> Tapos ayan. Yan yung ating totoong laman nito. So maglalagay pa tayo ng zesto pala dito. Wait lang. Sa baba. <clears throat> So ayan. Ado na natin guys yung ating ref. Yan. So, yan guys. Ito naman yung aking lilinisin. Pero isi-separate video ko na siya guys kasi uh, sobrang haba na yung aking video dito. So ayan. So, pakita ko sa inyo mamaya guys, no. So yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.